So, ganun lang yung ginagawa natin dito, mga idol, araw-araw, uma-umaga, hapon-hapon. Okay? Ayan, oh. Oh. Yun lang ginagawa natin dito. Isda saka kambing. Tapos ito, linis ng mga bahay, kubo. So, yan yung ginagawa natin dito, mga idol, okay? Ito yung trabaho natin dito ngayon sa probinsya, mga idol. Magtanim ng mga gulay. Yan, may mga gulay na rin ako dyan, tumubo na. Yung iba hindi tumubo, okay. Papalitan na natin pag umaraw na. Tag-ulan pa kasi. Mabubulok yung ano eh, yung buto pag ganitong nababasa palagi. Paano, akala pantalama? Oh, <laughs> agi man si Brigade tauran? Agagaw talab? Ha? Mga idol, good morning. So, ayan mga idol, ililipat natin yung patibong natin at walang huli. So, ilipat natin dito sa palayan namin, yung sa balon. Baka may mahuli. Eh, <clears throat> parang isang linggo na ata. Ay, wala pa. Mga 5 days pa siguro. Walang huli. Yung isa naman, isa lang yung huli kahapon. So, itatry natin ngayon sa palayan. Okay? So, patungo natin sa ating palayan. Ito yung mga saging tinanim namin, mga idol, buhay na. Antayin na lang natin mamunga yan. So, ayan mga idol, papunta na tayo sa kuwan, palayan. Mas maganda-ganda pa siguro dito. Ito na yung mga palay dito, mga idol, oh. Ito yung palay namin, oh. Maganda yung palay ngayon, sana hindi, ano, bumaha. Okay. Ito, oh, kapal yung palay namin, mga idol, oh. Ito yung sa amin to, mga idol. Ang ganda ng pagkakasabog tanim. So, diyan natin nilagay, mga idol, oh. Ayan, oh. Yung balon yan. So, nilagay natin sa bunganga ng balon. So, siguro bukas na natin titingnan ng umaga. Okay, mga idol. Alright.
At ilang linggo nang makulimlim dito. Ayan, oh. Ulan araw, ulan araw ang panahon dito ngayon sa amin, sa Pangasinan. Ayun, oh. Madilim na naman, mamaya uulan na naman. Okay? Uwi na tayo. Mga aso ko sumama, oh. Kumuha na rin ako ng ano, mga idol, kangkong. Ihuhulog natin doon sa palaisdaan natin. Ito. Ayos. Para kainin ng mga tilapia. Gusto ng mga tilapia to, eh, okay. Hey! So, balikan na natin bukas ng umaga yung mga idol. Walang huli. Buti may ulam pa ako ngayon. So, mga idol, lagyan din natin ito ng kangkong. Balon. Yan, lagyan natin yung balon. Para ano, <clears throat> may mga dalag dito eh. Isda to eh. Kaya lagyan din natin tutubo yan. So ito, mga idol, oh. Lalagyan natin dito to. Ito, pwede nilang kainin to. Okay. Ayan, oh, kangkong. Pwede nilang kainin yan. Okay, mga idol, pakakainin na natin yung ano natin, oh. Mga isda natin. At magugutom na tong mga to. Okay. Ayan, kuha pa tayo ng ano, yung para sa maliliit na isda, okay. Ito naman yung pagkain ng mga anak ng tilapia, yung maliliit pa. Ayan o, maliliit pa yung ano, butil. Hindi masyadong malaki. Para malunok nila, okay. So ayan, mga idol, oh. Makain na sila. Ihalo na natin dito. Ayan. So ayan ang pagkain na nila maghapon, mga idol. Ang sakto na yun, marami na yan. Ayan o, kumakain na sila, oh. Ayan na yung mga maliit na isda, oh, yung bangos. Pati hipon. So hipon, yung lumulubog yung ano nila, pagkain. So kukuha na rin tayo. Ito yung pagkain ng hipon. Ito, hindi ito lumulutang, mga idol. Lumulubog to. Ito, pigeon. Pagkain sa kalapati, oh. Yan, bibigyan na rin natin sila. Okay. Dito natin ilalagay kasi dito nagtatambay yung mga hipon eh. Dito sila nagtatambay. So dito natin ilalagay, okay.
Tapos dito yung iba, sa hagdanan. At dito nagtatambay din yung ibang mga hipon natin. Ito dito. Dito sa net. Ito, no? Yan. Yan sila nagtatambay minsan. Okay? Tapos ito yung alaga natin, mga idol. Kambing. At ilalagay na rin natin sa damuhan. May isa tayong kambing dito. So, okay. Dito tayo ilalagay. Maraming damo. So, ganun lang yung ginagawa natin dito, mga idol, araw-araw, uma-umaga, hapon-hapon. Okay? Ayan, oh. Oh. Yun lang ginagawa natin dito. Isda saka kambing.